Kumusta mga kasaliksik? Ang mga megalodon ang pinakamalaking pating sa kasaysayan ng ating mundo at dahil madaming mga ebidensyang lumalabas na nagsasabing totoong buhay pa ang mga ito, ay mas dumami ang naniniwala na hindi pa sila tuluyang extinct. Kaya mula sa nadiskubre sa pinakamalalim na bahagi ng ating planeta hanggang sa bangkay ng megalodon ay pag-usapan natin ang 10 nakakatakot na nakuha ng pating na posibleng isang megalodon pala. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, Mariana Trench. Alam na siguro nating lahat ng Mariana Trench sa Pacific Ocean ang pinakamalalim na bahagi ng ating daigdig, kung kaya't kung sakali mang buhay pa ang mga megalodon ay talagang dito mo sila matatagpuan. Kaya't gumawa ng eksperimento ang mga eksperto kung saan maglalagay sila ng pain sa ilalim nito upang makita kung meron ba talagang dambuhalang pating na nabubuhay dito. May mga maliliit na pating na lumapit at kumagat sa pain, ngunit ang pinakanagulat talaga ang mga eksperto ay nang biglang mabilis na lumangoy papalayo ang mga pating dahil sa takot. Ang takot na ito ay dulot ng napakalaking pating na agad kinagat ang pain at hinatak ito papalayo. Ayon sa mga eksperto ay posibleng megalodon ang kanilang nakitang pating dahil walang kahit na anong lahi ng pating na kasalukuyang nabubuhay sa ating planeta ang ganoon kalaki. Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa din ang investigasyon ng mga eksperto kung totoo ba talagang mayroong megalodon sa Mariana Trench at kung sakali ay ilan ang populasyon ng mga ito. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number 9, Google Earth. Siguradong pamilyar na tayo sa nakamamanghang kapabilidad ng Google Earth kung saan posible nitong maipakita ang kahit na anong mga imahe mula sa iba't ibang parte ng ating daigdig. Pero alam mo ba na may nakuha ng imahe gamit ang app na ito na talagang gumulat kahit pa sa mga eksperto? Makikita sa imahe ang isang kakaibang hugis na tila ba anino ng isang pating malapit sa karagatan ng bansang Bahamas na kung mapapansin ay mayroong sobrang laking sukat na kung susumahin ay talagang tamang-tama para sa laki ng isang megalodon. Agad pinag-aralan ng mga eksperto ang imahe at napag-alaman na pineke lamang ito kung saan wala talagang anino ng pinaghihinalaang megalodon sa tubig. Number 8, Megalodon sa Canada. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na may nakuha ng pating sa bansang Canada na posibleng isang megalodon?
Ang pating na ito ay lumabas sa video na in-upload sa YouTube taong 2016 na naging dahilan para magulat ang lahat ng makapanood nito. Sa kadahilan ng ang pating na nahuli sa kamera ay mayroong napakalaking pangangatawan, kung kaya't madami ang mga nagsasabi na posibleng isa itong megalodon. At dahil pati ang mga eksperto ay nahirapang tukuyin kung ano ba talagang pating ang nakuhanan, ay mas lumakas ang paniniwala ng mga tao sa teoryang ito. May mga nagsasabi naman na isang basking shark ang pating na nakuhanan sa video, ngunit hindi naman ito sinang-ayunan ng mga eksperto kaya talagang posible pa din na megalodon ang pating na ito na nakuhanan sa Canada. Number 7. Video sa ilalim ng karagatan. Noong taong 2016 ay gumawa ng eksperimento ang mga eksperto kung saan naglagay sila ng pain sa pinakamalalim na parte ng ating karagatan upang makita kung anong mga uri ng hayop ang lalapit dito. Kung saan habang nagmamatyag sila sa kanilang eksperimento ay talagang nagulat sila nang biglang lumapit at kumagat sa pain ang dambuhalang pating na ito. Ang pating ay mayroong mahabang pangangatawan, ngunit ayon sa mga eksperto ay hindi ito isang megalodon, ngunit sobrang nakamamangha pa din ang pagkatuklas sa uri ng pating na nakuhanan sa video dahil hindi inakala ng kahit na sino na posible palang magkaroon ng napakalaking pating ng katulad nito sa pinakamalalim na parte ng ating karagatan. Kaya't kahit pa hindi ito isang megalodon ay nananatili pa ding nakamamangha at nakakagulat ang resulta ng kanilang eksperimento. Number 6. Zane Grey. Si Zane Grey ay isang dentista sa Amerika at isang sikat na manunulat ng mga kwento tungkol sa kanyang paglalakbay kung saan ang isa sa pinakapopular niyang libro ay tungkol sa kanyang nakasalubong na halimaw habang siya ay naglalayag sa karagatan. Ulat ni Zane ay mas malaki pa ang halimaw na ito kaysa sa kanyang barko na may haba na 40 talampakan at mayroong dilaw at green na kulay habang may batik-batik na kulay puti. Ayon din kay Zane ay mukhang pating ang halimaw na kanyang nakasalamuha, kaya't madami ang mga nagsasabi na dahil imposibleng isang great white shark ang kanyang nakita dahil hindi akma ang kulay at laki ng hayop. Sa dinescribe ni Zane ay madami ang naniniwala na posibleng isang totoong megalodon ang kanyang nakasalubong. Number 5. Misteryosong pag-atake. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong nakuhanan sa isang dalampasigan ng Hawaii sa bansang Amerika na posibleng magpatunay na totoo ang mga megalodon? Ang video na nakuhanan ay nagpapakita ng isang humpback whale na 70 talampakan ng haba na namatay matapos tapyasin ang ibabang bahagi ng kanyang katawan na matapos imbestigahan ng mga eksperto ay napag-alaman na nagawa gamit lang ang isang kagat. Walang kahit na anong hayop ang may kaya nito maliban na lamang sa mga megalodon, kaya't madami ang mga nagsasabi na ang extinct na hayop na ito ay patuloy pa ding nabubuhay sa ating planeta at ito din ang may dahilan sa pagkamatay ng balyenang nakuhanan sa video. Number 4. British HMS Challenger.
Alam mo ba na ang pinakaunang warship na ginawang research ship para sa karagatan ay ang British HMS Challenger? Ang barko na ito ay ginamit para matuklasan ng madaming mga nakamamanghang bagay na kagaya na lamang ng mga ngipin na sinasabing nanggaling sa isang megalodon sa kadahilan ng sobrang laki ng bawat piraso ng mga ito. Ang pinaka nakakagulat tungkol sa mga ngipin na ito ay napag-alaman na may tanda na 10,000 hanggang 15,000 taon at dahil ang mga megalodon ay sinasabing naging extinct 10 milyong taon na ang nakararaan ay talagang imposibleng manggaling ang mga ngipin na ito sa isang megalodon. Maliban na lamang kung hindi talaga naging extinct ang hayop na ito at buhay pa din sila hanggang sa kasalukuyan. Number 3, The Black Demon. Paano kung sabihin ko sa iyo na may kwento sa bansang Mexico na posibleng maging patunay na totoo palang buhay ang mga megalodon? Ang kwento na ito ay ang dambuhalang halimaw na tinatawag nilang Black Demon, kung saan kahit na ilang dekada nang kumakalat ang kwento ay wala pa ding patunay kung totoo ba ito o peke, kung saan tanging mga mangingisda lamang ang mga nagsasabi na totoo ang halimaw sa kadahilan ng sila mismo daw ang nakakita rito. Ang halimaw ay mayroong kulay itim na balat at mga mata. Kumakain ito ng mga maliliit na balyena at mayroon din silang sukat na tinatayang mula 15 hanggang 18 metro ang haba. Madaming mga eksperto ang nagsasabi na baka butanding lamang ang nakita ng mga mangingisda sa bansang Mexico. Ngunit agad itong itinanggi ng mga mamamayan ng bansa dahil habang ang mga butanding ay mayroong malaking pangangatawan ay kilala sila bilang isang kalmadong hayop. Ngunit ang halimaw na Black Demon ay sobrang agresibo kaya't mas pinaniniwalaan nila na isa itong megalodon. Number 2, David Stead. Si David Stead ay isang kilalang mag-aaral ng mga mangingisda sa bansang Australia na noong 1916 ay napansing sobrang takot at nangangamba ang mga mangingisda na pumalaot sa karagatan dahil ayon sa kanila ay may nakita silang dambuhalang kulay puti na halimaw na lumalangoy sa tubig. Ayon sa kanila ay umabot hanggang sa 300 talampakan ng haba ng pating na ito na sabi ni David Stead ay talagang imposibleng mangyari dahil ang tanging pating lamang na maaaring lumaki sa ganitong sukat ay ang megalodon na extinct na, kaya't kung sakali man na totoo ang sinasabi ng mangingisdang ito ay posibleng mayroong buhay na megalodon na lumalangoy sa karagatan ng bansang Australia. Pating sa Mexico. Kung makikita mo ang inanod na bangkay ng pating na ito sa bansang Mexico ay sigurado akong maniniwala ka na totoong buhay pa ang mga megalodon dahil ayon sa mga eksperto na sa lahat ng mga lahi ng pating na matatagpuan sa ating planeta ay walang kahit na ano sa mga ito ang kayang lumaki sa ganitong kahabang sukat. Madaming mga nagsasabi na posibleng great white sharks lamang ito, ngunit agad silang kinontra ng mga eksperto na sinasabing kahit pa sobrang laki ang sukat na kayang umabot ng mga great white sharks ay talagang imposibleng humaba sila katulad ng pating na ito na nangangahulugang walang kahit na anong tanging eksplanasyon lamang sa dambuhalang pating na ito ay isa itong megalodon. Patuloy pa din ang mga eksperto sa paghahanap ng mga ebidensya na totoong buhay pa ang sinaunang halimaw na Megalodon, ngunit dahil sa pagkadiskubre ng pating na ito ay mas lalong lumakas ang kanilang paniniwala na lumalangoy pa din sa ating karagatan ang dambuhalang pating na ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi maitatanggi na napakadaming mga tinatago ng karagatan ng ating daigdig, kung saan posible talaga na makatagpo dito ng isang dambuhalang hayop kagaya na lamang ng Megalodon na kung sakali mang totoong buhay at lumalangoy pa sa ating karagatan ay posibleng maging dahilan para wala ng taong magtangkapang pumalaot sa ating karagatan. Kaya para sa iyo, maniniwala ka bang buhay pa ang mga Megalodon? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.